Saya. Hey! Stop! Nako! Putik-putik na naman yung mga paa ng mga aso natin na to. Problema na naman to pagpasok ng bahay natin, sa loob ng bahay natin. Tingnan nyo, oh. Hey! Na, ayan, nadulas ka pa. Hey! Ah! Hey! Stop! Hey! No! Ayan, ginawa ng basura natin. Hey! Stop! Nako! Tingnan niyo yung paa niyo, oh. Nako, stop! Huy! Stop! Bira to, ma. Grabe. Tingnan niyo naman yung mga putik na. Nako! Panginoon. Hugasan ko pa muna yung mga paa ng mga aso natin na to bago pumasok ng bahay. Sigurado nito yung bahay natin, puro putik na. <laughs> Pagpasok. Yan, medyo umuulan-ulan ngayon, mga kainags. Ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Kinuha ni mga basura, pati mga recycle ngayong araw na to.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ay, nako, medyo umaambon kasi nga siyempre spring, mga kainags, at kung napapansin nyo, oh, mabilis matunaw yung mga yelo na nasa gilid na hindi naarawan ng araw, ano. Yan, oh. At natatakpan pala, kaya hindi naarawan. Pero ngayon, okay na, tingnan nyo. Yan, at umaambon-ambon ngayon. Para siyempre sa mga dahon niya, sa mga damo na natutubo na sa mga susunod na linggo. Yan, oh, maulan. Para tayo na sa Pilipinas. Halika na. Naku, Diyos ko po, Panginoon. Tingnan nyo naman. Ang mga paa niya, naka. Diyos ko, day. Halika, halika. Halika, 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 halika. Nako. <laughs> Pero importante niya, masaya tayo ngayon. Dahil sa halip na snow ang bumagsak, ulan ang bumagsak. Yan, coffee muna tayo. Na pinunta ko lang yung mga aso, inaawat ko, tinatahulan yung mga kumukuha ng basura. Kailangan ko na naman lagyan ng tubig to. Yan, kasi para sa mga paa at kamay ng aso natin. Lulublob natin dito para matanggal yung mga putik. Yan, tapos lagyan lang natin ng konting sanitizer at konting sabon. Trabaho. <laughs> Trabaho na naman tayo.
Pupuntahan lang natin yung sasakyan ng bunso natin, mga kainags, no, dahil paparenew kasi ng insurance yon. Eh, kailangan ng insurance sa mga lumang sasakyan bago ma-renew yung insurance nila. Dali nga. Yan. Oh, dala kong susi. Yan. So, dadrive muna tayo ni Mahal na Reyna doon sa sasakyan ng bunso. Tapos sa ida-drive natin papunta doon sa talyer. Para inspectionin kasi yun eh, para kung maaprubahan, yan, makakakuha tayo ng ano, ng insurance, ng inspection from the mechanic para ma-issuehan ng insurance, bagong insurance yung sasakyan.
Tara, let's go. So, <laughs> wala nang ligo-ligo muna, no? Ito yung pantulog namin, ito na rin yung inano namin kasi meron tayong schedule doon, appointment na alas 11 ng umaga. Tapos si Mahal na Reyna may pasok siya kaya nagmamadali kami. Eh, hindi ko na hinintay kasi si Mahal na Reyna maligo. Pag naligo pa to baka abutin pa ng 2 oras, malate tayo doon sa appointment natin, nakakahiya naman. Eh siningit lang tayo nung Fernando's Automotive Truck. Talyer natin, ano. Madali lang naman yun, titingnan lang naman kung ano yung mga basic-basic na ano. Eh, pag wala sanang problema, ano, hopefully walang problema, cross my finger. Kasi pag nagkaroon ng problema, eh malaking problema talaga yan. Baka hindi tayo mabigyan, ma-issuehan ng ano, <laughs> ng insurance. Eh syempre, alam niyo naman dito.
Ito yung papel ng
Alin papel?
yung
Oo. Yan yung papel. Kasi ano nang sasabihin ko? Hilig kasi sumingit ni Mahal na Reyna eh.
ilagay mo na sa ano mo.
Alagay ko na to. Yan. Sa papel. O yan. Ano na nga?
Ako sa'yo.
Si Mahal na Reyna kasi pag pinagsasalita ko to, ayaw magsalita.
Ba't ako magsasalita?
Pero tapos kung kailan naman ako magsasalita, saka naman sisingit.
Hindi naman ako nag...
<laughs> Patay. Galit yata sa akin ah. Tahimik muna. Mamaya na muna makinig ano. Galit sa akin si Mahal na Reyna eh. Ano? <laughs> Tinawanan pa eh, no? Ang bihira. Yan. So dito natin kukunin yung sasakyan ni Bunso. Ayan. Tara, kunin na natin yung sasakyan. Andito yung sasakyan eh. Ayan oh. Yan. Ah, sige na ma. Sige na. Kita tayo dun sa ano, talyer. Sa talyer tayo magkita. Okay. Ganda ng handle ng ano. Wow, linis no. Ibang klase talaga oh. Bunso natin, malinis yan mga kainags. Malinis ang mga gamit yan. Tingnan nyo naman, parang gumanda. Parang gumanda. Dali. Susian muna natin dito, no? One click lang to eh. Yan oh, kita nyo naman mga kainags, ano? Grabe, ganda.
Wait for connection.
Yung bihira, no? 1999 model, no? 1999 pero mabagsik pa rin. Grabe, bilib talaga ako sa mga lumang Honda, no? Yung mga gawa dati. Oh, bilib din naman ako ngayon, mga bago ngayon. Pero iba talaga yung gawa dati nung araw. 'Di ba? Talagang matibay, umaabot pa ng ilang taon, no? Katulad to, tingnan nyo, 1999, eh 2025 na ngayon, 'di ba? So tara, let's go. Baka hinihintay na ako ni Mahal na Reyna. Sabunutan ako nun. <laughs> Dito na tayo, no? Ay, nako. Ayan, dito na tayo nagpark muna. Kasi hindi tayo pwede magpark dito eh. Ayan, dito tayo, doon tayo sa Fernando's Truck and Automotive Shop. Yung matagal na nating talyer, no? Ayan. Buti naman eh, salamat sa kanila. Binigyan tayo ng slot ngayong araw na to. Mukhang marami silang ano ngayon ah. Marami silang pasahe, customer ngayon ah. Siksika, no? Naku, wala na tayong madaanan ah. Dito tayo sa gilid yan. Nakatsinelas lang ako kung napapansin nyo.
Oh, dito tayo. Naku, ang daming sasakyan, no? Lahat yata to inaayos nila, eh, no? Tara, papasok muna ako mga kainags, sandali lang, ah. Ayan, tara. Ayos na, naibigay ko na doon yung ano, yung papel na fifill upan nila pagka inexamine na nila yung truck, ay yung sasakyan ni Bunso. Tapos tara, alis muna tayo rito. Ayos. Ha, tapos tatanggalin din kaagad yan. Tatanggalin din kaagad dito yung sasakyan natin kasi bawal mag-park dito eh. Baka raw matikitan tayo. Kaya sabi nila tatanggalin din daw kaagad nila. Tapos ngayon, syempre, sasakay tayo sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Doon tayo sasakay sa kanila. Yan. So dito, dito. Diyan muna. Aray ko, dulas. Grabe, putik ngayon. Open sesame. Buksan natin to.
Dinouble lock mo yung kay Glenn?
Oh, double lock yun. Teka, maputik. Kunin natin. Yan, dito na tayo. Tapos kukunin na mamaya. Wait lang, sara muna natin.
Tawagan mo na lang si Glenn kunin mamaya. Para isama mo siya i-drive.
Ha? Ah, sige, pagka dumating siya,
Oh, gano'n na lang. Mga 4 yata uwi mo. 7 o'clock.
gamitin natin yung truck natin. Tapos ihatid natin yung bunso rito para makuha yung ano.
Okay na.
Kung sakaling mas sandali lang naman yan, madali lang naman, check lang naman yan eh. O tara, let's go. Ayos. Tapos niya, maliligo ka na, pasok ka na.
Pasok na. Wala ba?
Oh, ayos. Grabe, no? Ay, salamat po Panginoon. Maulan eh.
Binigay mo yung papel?
Oh, nasa kanila. Binigay ko yung papel. Yun ang importante, pipila pa nila yun eh. Sana walang problema, no? Mukhang ayos naman yung sakyan ni, ano, ni yung Honda 1999 Accord.
Sana nga ayos.
Ay, yun, syempre. Pero kailangan lang talaga required. Dati naman hindi eh. Dati hindi na nire-required yun. Basta once na nakapasa ka sa insurance, kahit na ilang taon na yan,
Hindi, matagal na rin kasi sa kanila yon.
yung alin?
Yung insurance. Ilang taon na, di ba? Simula 20,
20.
20 ano ba, 18?
Hindi, kasi ngayon, ewan ko, siguro dahil nga luma yung sasakyan, kaya ganun, no? Merong, halimbawa, dapat sa loob ng 4 na taon, dapat ini-examine, pinapa-examine para mabigyan ng insurance. Parang ganun siguro. Ang dami na nagbago. Ganun talaga, syempre, for safety. Di ba? For safety. Ay, kumusta naman yung sasakyan mo? Okay naman yung sasakyan mo sa ngayon? Wala nang problema?
Ayos.
Nak naman talaga.
Wala na.
Wala nang problema, no?
Nagkaano lang yun dati.
Oo nga, ayos na. Importante yung mahalaga. Ayos na ngayon. O, hindi ka na namumroblema, especially sa winter. Yan, oh. Pero syempre, hindi pa tayo sigurado, syempre, di ba? Eh, <laughs> naalala ko rin yung sa ano, nakakamiss din yung sa Pilipinas eh, no? Yung pag wala kang sasakyan, yung papara ka ng jeep, di ba? Tapos siksikan.
Kamay mo, hindi ko makita.
Ay, sorry. <laughs> Sorry, nakabawi ah. <laughs> Nakabawi, hindi. Kasi tumitingin si Mahal na Reyna doon sa ano, side mirror. Eh, naharangan ko. Naharangan ko ng kamay. Pagalitan ako.
Yun. So nakakamiss lang din, no, minsan ano, yung papara ka ng jeep, tapos siksikan, ayun, no. <laughs> Pero ayaw nating maranasan yun, syempre, no. Pero kumbaga naalala ko lang na medyo nakakamiss kahit papaano kasi nga hindi na natin nararanasan eh, no. Tapos matraffic. <laughs> Tapos medyo malilate ka na, alam mo yun, lalo na yung sa LRT, no, grabe. Way back in 1990s nung nag-aaral ako diyan sa ano, nag-ROTC kami sa saan ba yun? Layo eh. Sa mga militar ano, Fort Bonifacio. Gigising kami ng, dapat gising na kami ng alas 4 noon kasi babiyahe kami ng aalis kami ng bahay ng mga 4:30. Kasi siksikan ng ano noon.
Hindi ko naiwasan.
Siksikan yung <laughs> LRT, grabe. Tapos yung kaliwa na jeep para makapunta ka sa ano, kaliwa yung pangalan ng ano, no, signboard. Para maka Oh, yun, basta doon nakalimutan ko na 1990s yun eh.
FTI. May kaliwa kanan sa FTI.
Dalawang taon yun, grabe. Tapos sobrang init, nakabilad kayo sa init, oh, ROTC. Pero ngayon tinanggal na yata yung ROTC, eh, no? Grabe, pasakit yun. <laughs> Nung natapos na yung 2 taon sa ROTC ko, abay, sobrang pasalamat namin, no? Grabe. Although 6 na oras lang naman yata yun, kasi kalahating araw lang, no? Pero grabe yung pasakit, no? Parang militar na militar ka talaga, eh, no? Eh how much pa kaya kung talagang sumaba ka sa ano, training ng mga militar, no? Marines, ganyan, mas matindi yun. Grabe. Sobrang saya namin, no? Nakagraduate na kami ng 2 taon sa ROTC. Ay, salamat, tapos na. Tapos na. Pero yung iba binabayaran nila, yung iba binabayaran nila. Ganun talaga. Nakakatamad kasi gumising ng ano eh, ng madaling araw, no? Linggo. Tapos nakainom ka pa ng gabi ng Sabado. <laughs> Yung kaya pagpasok mo sa ROTC, pupungas-pungas ka pa eh, no? <laughs> Lelembot-lembot ka pa eh. Kaya maraming nadidibdiban doon ng mga ano eh, mga military officer eh. Kasi minsan yung mga military officer talagang pumupunta yan doon sa ROTC namin, mga kolehiyo, no? Kasama sa mga ano yun, kasama sa mga training yun eh. Mga military talaga, officer. May mga kasamahan ako, dinidibdiban talaga, oh. Papagpalembot-lembot. Oh, tara, dito tayo sa bahay. Dami ko na naikwento, no? <laughs> Alright.
Ay, teka, i-ano ko lang, urong ko ng konti.
Ayos, ayos pa. Talaga naman. Alright. Galing na ni Mahal na Reyna mag-drive. Nako, nakasilip na naman yung mga anak mo dun sa bintana. O tara, let's go mga kinags. Let's go. Ayos. Tayo. Whew, lamig. Malamig, malamig yung hangin pero hindi sobrang lamig.
Eh kasi medyo warm doon sa loob ng sasakyan ni Mahal na Reyna eh. Kaya paglabas natin eh, yung alam niyo yung lamig na tag-ulan sa Pilipinas, ganun mga kainags, ano. Na nakikita niya sumisibol-sibol na yung mga you know, mga kulay green, nagkukulay green na mga kainags, oh. Kukolor green na yung mga damo tapos wala nang snow, no? Naku po, Panginoon, napakagandang tingnan, no? Tingnan niyo naman. Kaya lang mukhang silaw kayo sa bunbunan, ha?
Maglilinis ka na niyan.
Ha?
Linisan mo na yung bako. Wala kang ginagawa, kaloy kain mo.
Yung alin? Ah, hindi pa pwede, injury pa ako eh. Oh. Yan, <laughs> ikaw muna.
Enjoy.
<laughs> Ah, wala nang yelo rito, no? Pwede na nating tapon sa basura tong mga to. Hop, nakuha na lahat. Yan. Kunin na natin to. Naligo na ako mga kainags, no, dahil tayo eh. <laughs> Siyempre, meron tayong pinagbentahan ng bote. Kakain tayo sa kebab. Diba? Magkano rin yung napagbentahan natin? $62. So, diba? Dalawang kainan yun. Ay, hindi. Kinain na pala natin yung 30. 30 mahigit nung nakarang araw. Tapos ngayon, yung another 30. Ngayon naman. Tara. Oh, ganda na, oh. Wow. Alright. Ang dami mga kalat ng mga aso natin, ah. Tapon natin dito. Mahangin. Mahangin at makulimlim. Mabuti na lang tumigil na yung ulan mga kainags, ano? Kaya medyo makakapasyal-pasyal na tayo kahit pa paano. Sarap na talaga mag-drive, ano? Tsaka maganda talaga tingnan yung harapan natin pag nagda-drive tayo. Kita nyo naman, no? Wala nang snow. Kain muna tayo dito, dito. Oh, amoy pala, nagugutom na ako. Bihira. <laughs> Iba yung excitement ko pagka kumakain ako sa mga ganitong klaseng restaurant eh. Sarap. Kain tayo mga kainags, no? Nako, sarap. Grabe, talagang nawiwili na ako sa pagkain dito sa mga kebab, ano? Ang sarap kasi mga kainags, ibang klase, parang talagang walang pinagkaiba sa pagkain ng Pilipino, eh, no? Yung mga pagkain na nabibili natin sa turo-turo sa labas, mga barbecue sa labas, di ba? Sarap, grabe, no? Nako. <laughs> Busog talaga.
Sarap. Hay, busog, lusog. Ay, sarap. Hindi ako makalakad sa sobrang kabusugan, ano? Pero nagpahinga naman tayo pagkatapos natin kumain. Kaya lang talagang sobrang nabusog ako. Salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Nabusog ako. Ay, sarap. <laughs> Puro sarap. <laughs> Tumawag sa akin yung bunsong prinsesa natin, ano, at nagpapasundo. Eh, hindi pa rin tumatawag sa atin yung talyer natin ngayon, ano. Mukhang hindi pa rin yata na i-inspection kasi busy nga kanina siguro yung talyer natin. Nakita nyo naman, ang daming mga sasakyan doon sa harapan ng talyer. Labas ka na. Andito na ako sa buwisit. <laughs> Lumampas ako. Buwisit. Dito na nga lang sa amin, naligaw pa ako. Babalik uli ako. <laughs> Bihira. Nasa isip ko, uuwi ako ng bahay. <laughs> Teka, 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 teka. Nako. Ay! Ba't nakaupo ka na naman dyan? Yan, magandang araw, magandang araw uli sa inyo mga kainags. Ano, nako! Birthday. Maghahanda tayo ng birthday ni Sayon ngayong araw na to. 3 years old na si Sayon, parang kailan lang, ang bilis ng panahon. Tapos, aba yung ating panganay na prinsesa, inorderan ng cake. Asan ba yung cake, ma? Pakita nga natin. Asan yung cake na sinasabi? Ayan, oh. <laughs> Pipick upin natin mamaya.
Pick upin niya mamaya.
Kamukhang kamukha ni Sayon yung cake, ayan, oh. Kala ko si Sayon, eh. <laughs> Mo, hindi ano yan, cake yan, ha? Hindi ulo ni, hindi picture ni Sayon yan. Ayan, ang galing, kuhang-kuha, ano. Kala ko si Sayon. At syempre, si Saya, magdadalawang taon na dito sa bahay, ano. Na, 2 taon na yan. 3 months old natin nung nakuha yan, eh.
Ah, sige, Saya, magsalita ka.
Ano yan?
Ano? Ano ang gusto mo?
Anong gusto mo raw?
Ha? Salita ka na salita kanina eh. Oh. Ngayon, ayaw mo magsalita.
Psst. Kinakausap ni Mahal na Reyna si Saya. Saya, hindi Sayon.
Oo nga. Mali na. Ano?
Ano na?
Ano yung sinasabi mo?
Kanina, nag-usap kami ni Mahal na Reyna, salita ka na salita. Yung mga aso, parang nagsasalita talaga ng parang aso, eh, na ano, no? Kung makapagsalita lang to ng salita ng tao, eh.
Gusto mo?
Sumisingit sa usapan sa atin si Saya, eh, habang nakipag-usap. Pagandang aso. Asan si Kuya Sayon? Asan yung birthday boy? Ha? Ano na? Oh, sige na, magsalita ka na. Ano gusto mo sabihin? Nag-usap kami ni Mahal na Reyna, eh. Ano na? Eh, para kasi Mahal na Reyna, eh. Kung kailan nag-usap kami, singit din na singit. <laughs> Yan, na-conscious na naman sa camera. Camera. Ah, tara. Galit yan, nagalit, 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 nagalit. Uy, ganda, lalo gumaganda pag nagagalit. Ay.
Yun.
Asan yung salamin ko palang dadalhin?
Ganda.
Nasa sasakyan.
Ay, dapat ano, dalhin mo. Sige, ha?
Eh, dala ni Glenn yung sasakyan eh.
Oo. Pupunta tayo ngayon sa optical, no? Mga kainags, at magpapasukat tayo ng mata. Pero mamaya na yun. Mamaya yun. So mga kainags, at maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. At hanggang sa muli.